Hi guys, i-flex lang nako ni ako ang alogbate nga hastang dagko sa dahon oh. Aka mangitag alogbate nga ani kadagko ang dahon, tanawa guys. Mas dako pa ako, mas dako pa ko ang nawong ani. Eh, mas dako pa ang da ang dahon kaysa ako ang nawong oh. Hastang dagko ah. Happy kaayo ko guys ay. Oh, dagko kay dahon. Ingon pa si Lilay, murag dahon daw sa saging. <laughs> Sa kadagko. Mm. Muni atong gulayon karon paniudto akong sagulag tinapa kay gidad-an ko ni ni Lilay og tinapa. Ayan. Hehe, ang atong okra guys. Mo ni atong update karon atong okra. Bunga na gid siya. Oh, bunga na na guys. Pero daghan siya insekto. Okay lang na. Na. Kana. Yes. Yes na yes kaya itong alugbati oy makalipay. Kalipay kayo ang alugbati pero anak kong ibubuan unya na akong gabi hapon mamubo. Hmm? Plus masanga pag ginig maayo. Kadagko gid sa dahon. Ay karon pa ko makakita og ngani kadagko nga dahon. Pero ang ako ang sayote wa jud. Ay walay klaro ni akong sayote kung kanusa pa ni mamunga. Yan oh. Nagsanga-sanga na lang ang dahon pero wa jud. Wala. Taway lalom. Hmm? Wala jud guys. Kanusa pa ko makakaon og sabaw ani. Ah. Pero ang akong ampalaya guys, paspas kay ni sakaw to anas taas. Yan. Tapos atong sitaw. Yan. Wala pa ko napangguna ba kay busy kaayo. Ara akong sitaw. Na ako'y nakita diri nga iyahang bunga pero asa na to? Ay namulak na gyud ay guys. Dali ara mamulak oy. Ara oh. Ara. Eh, namulak na akong sitaw. Tara pud. Oh, asa ka mangita ana? Namunga na tapos ang atong ampalaya na ara oh, na na siya kanang kuan. Murag bulak na ni oh. Oh. Ayan, saka na sa taas. Pagkalipay na lang. Wala tay kuan na ni pa ko mangguna ni oy. Wala pa ko'y time mangguna. Mabalik ra ko niya diring hapon guys, mamubo init kaayo. thirty-five Celsius kayo ang kainit rong adlaw guys. Yan, so balik ra ko niyang hapon mamubo ta para di mga matay ato ang tanom. Yan. So bye bye. Thank you for watching.